Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Hesus, "Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanma'y di sila mapapahamak. Hindi sila maagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat, at hindi sila maaagaw ninuman sa aking Ama. Ako at ang Ama ay iisa." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Naririnig mo ba ang tinig ng Diyos? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikaapat na linggo sa panahon ng Pasko ng pagkabuhay ni Hesus. Ngayong araw ding ito ay pinagdiriwang natin ang linggo ng Mabuting Pastol o ang Good Shepherd Sunday. Sa ating ebanghelyo ay binanggit ni Hesus ang koneksyon o kaugnayan ng isang pastol sa kanyang mga tupa. Ang mga tupa ay nakikinig sa kanilang pastol. Boses pa lang ay alam na ng mga tupang ito na ito ay galing sa kanilang pastol. Sumusunod lamang sa tinig ng kanilang pastol ang mga ito para hindi sila maagaw at mapahamak. Ang tupa kasi ay kilala bilang mga nearsighted, kung kaya't mahalaga na mapakinggan nila ang tinig ng kanilang tagapangalaga. Si Hesus ay ang ating mabuting pastol. Inaanyayahan niya tayo na kung talagang tayo ay kabilang sa kanyang kawan bilang kanyang mga tupa, ay dapat nakikinig lamang tayo sa kanyang tinig.
Siya lang ang dapat natin pakinggan at sinusunod upang hindi tayo mapahamak at maligaw ng landas. Kaso sa panahon natin ngayon, maraming mga tinig na umaagaw sa ating atensyon. Nandiyan ang tinig ng karangyaan, tinig ng aliw, tinig ng laman, at tinig ng kasamaan. Ang mga tinig na ito ay maaaring maglagay sa atin sa disgrasya na siyang maglalayo sa atin sa Diyos. Bukas ay pupunta na naman tayo sa halalan upang pumili na naman ng mga susunod na mamumuno sa ating bansa, sa ating lipunan. Ngayon pa lang ay marami ng tinig ang ating naririnig mula sa iba't ibang mga kandidato. Mahirap mamili, oo, dahil sa sobrang dami ng mga tumatakbo sa halalan. Pero paano nga ba tayo makakapamili? Para tayo makapamili ng wasto, pakinggan natin at sundin natin ang tinig ni Hesus, ang ating mabuti at dakilang pastol. Ang tinig ng Diyos. Sino nga ba sa kanila ang tunay na nakikinig din sa boses ng Diyos? Sino nga ba sa kanila ang tunay na maghahatid sa atin sa piling ng Diyos? Harinawa, sa patuloy nating paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, sikapin nating mapakinggan ang tinig ng Diyos na sa kabila ng ingay ng mundo ay nakatuon pa rin ang ating atensyon sa Kanya. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, Ikaw ang mabuti at dakilang pastol namin. Batid mo ang ingay ng mundo na siyang tuluyang maglalayo sa amin sa inyong piling. Huwag po sana ninyong hayaan na patabunan ang mga ito ang inyong tinig. Tulungan mo po kaming maituon ang aming pansin sa inyong tinig lamang upang kami ay hindi malayo sa inyong piling. Batid namin na kapag wala kami sa inyong kawan ay maaari kaming maligaw ng landas at tuluyang mapahamak. Amen.